Maradyaw na gabi iyo. Grasya na sab guys, Dario. Oh, sunod-sunod na mga grasya ng Kagusok. Yan mga Kagusok, shout out sa mga viewers. Oh, shout out taga Lorito. Oh guys, so batch two thousand two thousand eight. Shout out no, atubangan no guys, tanaw. Yan guys. Guys, so kita niyo guys. Mga solid followers. Muna ang tubangan mga kagusok. Ang tubangan. Yan guys, pasok naman ang makina guys. Oh, makita nato ang tubangan no. Yun mga kagusok, pasok agad ang t-shirt. Yan no, ang likod na sabta sa likod. Kita na to guys. Ibutang rin siya guys sa likod oh. Tubangan no. Yan, paboto na nato mga kaigsuonan, mopaso ang makina. Muinit siya, pag init siya mga kaigsuonan, pasabot luto na siya. Motingog ang kuan, heat press. Mo kuan siya, mo tingog siya, tanawan niyo, mo tingog siya. Tingog kung luto ng papel, mawaya ng pap ink sa papel, mo transfer na sa t-shirt, motingog siya guys. Motingog mo na siya. Yan mga kagusok. O, di ba tingog? Let's go guys. Ato na kuhaon. Pero luto naman, kuhaon na to. Ay, pasok. <laughs> Yan mga kagusok ko. Shout out. Yan mga kagusok. Pasok pa ang kuan. Di lalim ang warta. Salamat sa mga grasya na abot to. Di kasi dali man kamot mga followers.